Pero dapat naka-swimming tayo dyan.
Dati nang kinagigiliwan ang malapalawan na kagandahan ng Minalungao sa General Tinio, Nueva Ecija. Ang maberdeng kabundukan, malinis na tubig ng ilog at kagilagilalas na mga rock formation. Subalit ngayon ay lalong dinarayo ang lugar dahil sa isang magandang bahay na itinayo sa tuktok ng isang burol ng pabaligtad.
Ang may-ari po ng Upside Down House ay si Engineer Virgilio B. Pahimna Jr., isa siyang steam engineer sa US. Ang gumawa po ng bahay na ito ay si Architect Voltaire Pedroso Agbayani at ang civil engineer natin ay si Engineer Rainer Villar. Ang idea ng pagkakagawa ng baligtad na bahay, yung brother ko sa US ay naglibot sa Canada and US, sa border, sa hangganan, sa Niagara Falls. Makikita mo ron yung baligtad na bahay. Ngayon, nakuha niya yung idea na yon para dalhin sa Pilipinas, sapagkat sa Pilipinas ay wala pang bahay na nakabaligtad. Na sino ba naman ang mag-aaksaya ng pera para ibaligtad yung bahay na hindi naman pakikinabangan. So, ginamit niya ito para maging isang business and tourist attraction.
Natin ay yung kusina.
Sa loob ng bahay ay sadyang mamamangha ka. Bubungad sa iyo ang mga kagamitan na karaniwang makikita sa ordinaryong bahay. Ang kaibahan nga lang, lahat ay inilagay sa pwesto ng pabaligtad.
Wow! Cool.
May chocolate, may Coke. May itlog pa. Itlog na baliktad pa. Pati mga itlog baliktad.
Lahat ng mga kasangkapang nakakabit ay brand new at maaaring paganahin. Ang dalawang laptop na nakadisplay ay may koneksyon pa sa internet, pati ang flat screen TV ay gumagana. Kaya lang, para magamit mo ang lahat ng mga ito, eh kailangan mo sigurong tumuwad.
Dahil kisame nga yung inaapakan natin, kaya nandito yung mga ano, yung ilaw, chandelier.
Oh, pati yung...
Pati aircon, baliktad. Pero totoong aircon talaga kasi gumana.
Oh, gumagana, malamig. Oh, kunan mo ako. Ang mga wall decors tulad ng mga naggagandahang paintings na halatang mamahalin, pati lahat ng mga figurine sa eskaparate, at pati na rin ang mga laruan sa kids room ay inilagay lahat ng pabaligtad. Ang puzzle mat ng bata ay nasa itaas din dahil nasa itaas ang flooring.
Mula dito sa bintana, matatanaw natin yung Minalungao National Park.
Tuwang-tuwa ako dun.
Yun ang pupuntahan natin mamaya. Nakikita ba?
Isang pag-iisipan mo dito ay ang timbang ng mga mabibigat na bagay na aakalain mong idinikit lamang sa itaas tulad ng mga kama, mga appliances tulad ng washing machine, ref, at maging ang sofa na mukhang siksik at talaga namang mabigat. Ngunit ayon sa kapatid ng may-ari na si Mang Gilbert na isa ring engineer, isinabit pala ang mga ito gamit ang matitibay na screws. Kaya hindi naman dapat mag-alala ang mga bisita sa posibilidad na mabagsakan ng mga ito. Oh. At saka, oh, kisame pala talaga. Ang akala ko, itong flooring, buhos na semento na pinalitaw na lang na kisame. Pero pag kinatok mo, hollow, ibig sabihin, tabla pala siya. Kisame talaga. Ay, baliktad nga pala. Tanungin ko sana ba't may ganyan. Yun nga pala nakatuwad kasi ayun yung tiles. Ceiling nga pala ito, kaya ganon. Akala ko yung baligtad nga pala tayo. Pati yung kanyang bowl, nakabaligtad. Pwede rin pumasok dito. Nako. So, pag gagamitin mo itong bowl, kailangan sasabit ka doon, tutuwad ka din. Pag maliligo ka, tutuwad ka rin. O may ano pa, meron pang manhole. Meron pa siyang manhole talaga. Lahat ng detalye ng kisame, kisame, kisame talaga itong inaapakan natin. Di ba?
Ang love.
No?
Ayan. Isa pa. Medyo malayo. Ayan.
Namamali ako lagi. Tumitingin ako ng gamit sa baba. Nakabaligtad nga pala tayo. Oh, dito, tingnan mo. So, tingnan, pati yung ano nila. Ito yung washing room nila. Meron silang washing machine. Nakabaligtad din. Oh, meron. Baligtad din. <laughs> Yung mga outlet nila nasa taas din.
Naalis na po.
<laughs> Oh. Sino kayang gustong magregalo ngayon sa akin ng sapatos? Medyo luma na yung mga suot kong sapatos.
Ano pong size niyo?
Size 9.
Size 9 ba to?
Oo.
8.5 ata siya.
Oo, 8 point, US size. 8.5.
Kumuha ka na dyan.
<laughs> Mapili ka na. <laughs> Pili ka na dyan.
At matapos ang naggagandahang balibaligtad na selfie sa loob ng baligtad na bahay, ay tinungo naman namin ang basement na siyempre nasa itaas dahil baligtad nga ang bahay.
Wow!
At mula dito ay makikita naman ang luntiang kabundukan ng gilid ng Sierra Madre, ang pinakamahabang mountain range sa buong Pilipinas na may habang 540 kilometers mula sa probinsya ng Cagayan na didiretso hanggang Quezon Province. Diba? Ayan.
Ayan, nakita nyo naman po yung loob ng bahay. Kahit sa maliliit na bagay talagang lahat baliktad.
Lahat baligtad. Oh, bagay na bagay kang tumira sana dito kasi baligtad ang utak mo.
Oo. <laughs>
At matapos ang pagbisita namin sa baligtad na bahay, ay sinadya na namin ang talagang atraksyon ng bayan ng General Tinio dito sa Nueva Ecija. Sumakay kami ng balsa at sa ganda ng ilog ay hindi napigil ng aming dalagita na si Helen para maglangoy sa tubig kahit nakasabit lang siya sa gilid ng balsa. Tumawid din kami sa hanging bridge para sana subukang akyatin ang 1,000 steps na hagdan patungo sa Crystal Cross sa tuktok ng bundok. Subalit sarado pala ito dahil sa ginagawang repair at renovations. Kaya sa halip ay sinubukan na lang namin ang nakakatakot na zipline.
Ano bang pinagsasabi nito? Tinatakot mo si Lolo eh.
Ah! Ikaw na pala sabi ko! Oh my goodness!
Kaya ba?
Hindi ko yata kaya.
Kaya ba natin?
Baba na tayo?
Kinakabahan ako.
Bakit?
Huwag kang kabahan. Ang kabahan ka kasi wala tayong content. Kailangan natin ng content.
Para sa content eh. Diretso. Oh, para pantay.
Ayan, pwede mo na hawakan ngayon. Practice mo na ngayon yung camera mo.
Yan.
Dali.
Ayan, oh.
Aray! Aray! Oh my God! Hindi ako makasama.
Sige, pasok ka. Pasok ka kasi. Aray ka ng aray eh.
Yung buto ko parang
Ayan, oh.
<laughs> parang malipat.
Ayan. Pasok mo yung kamay mo.
Yan.
Dali.
Sige pa. Yan. Sige, kayo na lang.
Ala!
<laughs>
Excuse me? Yung ano ko to ay...
See you on the other side.
Naku, kung hindi mo na lang siguro.
Yan, excited ka?
No.
Daddy, hi! Eto po si Boss Lar, oh.
Oh my gosh.
Nakita nyo, iba po ang pagsubok sa kanya ngayon.
Safe ba? Safe na si ano, si Helen?
Hindi panguhuli ng ahas.
Safe na?
Yeah.
Sasakalin kita.
Wala.
Sasakalin, ano ka ba?
Mga, ay.
Matatest po natin ngayon kung gaano siya katanda.
<laughs> Teka, sandali.
Ha? Oo.
Kala nyo, ha?
Nako. Oh.
Ay, first time.
Yung mga magpapahuli ng ahas, kami naman. Para may content kami.
First time ko to!
<laughs> Tama, iba.
Ayaw namin ito.
Oh my God, ayun na.
O, game na?
Yung malalim.
Ayoko na. Ayoko na bumaba. Go, Dad!
Go, Dad.
Yeah.
Mama Sita! Mama Sita! Oh my God! Mama Sita! Guys! Eh. Oh my God! Oh my God! Stop screaming!
Kita ba tayo?
Dapat hindi pa tata! Hindi pa!
Mama. Ma. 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 Ma.
Mataas ang camera mo, hindi tayo makikita.
Aray! Aray! Ah!
Ah.
Ah!
Oh my God!
Ah! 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 Ah!
Oo, yung double lang. Wait lang po ah.
Ay, that was scary.
Saglit lang po.
Okay ka lang yan, isa pa yan.
Ay! Isa pa.
Ano? Oh, isa pa.
Saan yung daan? Dito ba? Ay. At least na-experience natin. <laughs>
Matapang pala tayo. <laughs>
<laughs>
I was about to bite your neck.
Yeah. Bakit hindi mo siya?
Natatakot ka lang naman sa sigaw ko, di ba? Ano nakakatakot? Nakakatakot ba?
Sabi ko, stop screaming.
Oo nga, sa sigaw ko lang naman ikaw natatakot.
Hindi, sabi ko stop screaming dahil nalilindi ako.
Oh, okay na.
Okay na?
Yeah.
Comfy ka na?
Yeah, comfy na.
Ayan na, ayan na. Ayan na naman!
Ayan na naman.
Ayan na naman!
Mommy, mommy, mommy.
<laughs> Oh my God. Oh, shit.
Ha, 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 mama.
Oh!
Siya!
Fudge!
Ma!
<laughs> Siyempre!
Ba't mas mabilis? Ma, ba't mas mabilis? Ba't mas mabilis?
Pikit ka lang!
Ah! Mama!
Hindi naman siya mabilis eh.
Ba't ang bilis?
Hindi, maingay lang.
Ba't kasi ang bilis?
Ayan, bibilis na yan siya. <laughs>
Aray!
Fudge! <laughs> Aray!
<laughs> Ay, nako. Nako.
Kumusta, Dad?
Mga nagpapahuli ng ahas, si Boss Lar naman ang tawagan nyo. Para hindi na kami nagtatry ng mga ganito.
Hintayin mo, Dad. Ayan. For the content.
For the content.
Yeah.
Skydiving naman sa susunod.
Uy!
Ikaw na lang, ikaw na lang.
Ikaw na lang mag-isa.
<laughs>
Sabi mo. Rate it from 1 to 10.
Magkano one?
1 to 10.
How was the, ano?
1 to 10, 11.
<laughs>
Hindi ba sumisigaw si Daddy?
Sino?
Hindi.
Dapat sinigaw mo.
Oo nga.
Eh, ba't ako sisigaw? Hindi naman ako natatakot.
<laughs>
Weh!
Oh, message mo ako pag bukas na yung 1,000 steps at gigil na gigil ako talagang lumakad ng 1,000 steps.
We, gigil na gigil nga siya, oh.
Meron pang...
<laughs> Gigil na gigil si Daddy makapunta dun sa 1,000 steps.
Oh, gigil na gigil akong makaakyat ng 1,000 steps.
Duh.
Nakarating pa kami sa isa sa pinapasok na kuweba upang mabighani sa nagagandahang stalactite at stalagmite. Pero naisip ko, sa mga singit-singit sa loob ng kuweba ay maaaring may mga ahas, kaya naipasya ko na bumalik na lang kasama si JTG Kamandag at gugulatin namin ang mga cave guide na maaaring hindi alam na sa mga baluarte nilang kuweba ay kasama nila ang mga makakamandag at mga dambuhalang ahas. Abangan po yan sa susunod naming upload kasama si Kamandag. Maraming salamat po sa panonood at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na video.